nineteen ninety-eight, gusto niyo na malaman?
Yeah.
Yes!
Okay, bago ko masabihin niyang nineteen ninety-eight, meron akong trivia sa pangalan ni Tony. Alam ba,
Ano?
Uy, ano, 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 ano?
Tony, ang original Agent X forty-four ay si Tony Falcon. Sa totoong buhay, si Tony Ferrer.
Ay, oo.
Oh, yes! Na ginampanan mo!
Yes, naginampanan ko. Pero hindi yun ang aking trivia. Dahil ang aking trivia is <laughs> si...
nineteen ninety-eight.
Yes, nineteen ninety-eight.
nineteen ninety-eight.
Kilala niyo ba si Will Smith?
Ah, yes, syempre naman.
Yes! Napakagaling na aktor.
Congrats!
Ha?
Ano
Hindi,
<laughs>
yun?
dahil kilala niyo si... To, si to, Tony, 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 si Will Smith.
Si Tony Ferrer ba o si Will Smith?
Si Will Smith.
Pareho yan, naabutan ko.
Yes, Chang. Si Will Smith ay magaling na aktor.
Oh.
Pero alam niyo ba, siya rin ay magaling na rapper?
Ay.
Oh, yeah!
Ah, talaga?
Kaya alam mo, nung nineteen ninety-eight, siya ay nag-rap na ang title ay Getting Jiggy With It.
Ah.
Kung
Uy!
Uy!
saan ay sinayaw ng Street Boys.
Ah!
Anong taon yan?
Na ngayon ay...
Anong taon sina sinayaw ng Street Boys?
Ah?
Anong taon?
nineteen ninety-eight din, nung panahon na yun. Kasi doon niya nilabas yung kanta na yun, na Getting Jiggy With It.
Yes!
At yung Street Boys ay may dance concert sa November eighth.
Yes!
Sa New Frontier.
Yes. Are you...
Kaya sana po ay bumili po kayo ng ticket at sa mga nakabili, maraming salamat po.
Yes, nako, ang dami nang bumili. Maraming salamat po sa inyo.
Ah.
At gusto niyo ba makita ng sample ng sayaw?
Siyempre!
Let's go!
Yes!
Sample!
Let's go, Vhong!
Sample!
Jiggy jiggy with it ka ba?
Pilitin niyo ako.
Sample! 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 Sample!
Hindi ko kayo marinig.
Sample!
Sample, sample.
Sample! Sample!
Pakilakas pa konti.
Sample! Sample!
Okay, okay. Para sa inyo to. Music.
Let's go, Vhong Smith. Hey! Come on!
Ay!
Come on! Let's go!
Getting jiggy with it.
Yay!
Getting jiggy with it. Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Yes!
Yes! Oh, di ba?
Yes! Pero siyempre, pasayawin natin ang Madlang People! Tayo tayo!
Come on, the people!
Tayo tayo lahat!
Madlang people, tayo tayo lahat.
Let's go! Let's go!
Siyempre, dapat kasama ko si Kuya Jong para Street Boys Dance Number.
Yeah!
Tony, alika, sali ka!
Tony, kasama ka din. Madlang people, magsitayo tayo lahat. At sa mga nasa T V nanonood, magsiupo lang kayo. Panoodin niyo po kami, Madlang people.
At, Kuya Vhong, Kuya Vhong, gustong gumitna ni Jugs.
Para po sa inyo lahat. Yes.
Jugs, getting juggy with it.
Jokes.
Come on, let's go!
Jugi, Jugi with it. Music, please.
Let's go, Tony.
Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Left. Right. Ikot.
Getting jiggy with it.
Kabila, kabila.
Getting jiggy with it.
Hey! Ang saya! Thank You guys, Vhong!
Thank you, thank you, ha. Kas- kasama ba yan sa concert niyo, Kuys?
Oh,
Kasama yan sa concert.
Sama ba yan?
iba si Vhong Smith.
Yes! Kasama ba yun, Jong?
Vhong Smith. Ha? Isasama natin.
Sasama natin, request.
Isasama. Hindi.
Dahil request sila, sasama natin.
Oo, dahil kasi nung nineteen ninety-eight, di ba, tuwing may mga bagong kantang nire-release, yung mga record company dito sa Pilipinas, kinukuha ang Street Boys para gawin yung mga dance, di ba?
Yes.
Para ma-promote yung song.
Correct. Correct. Actually, yung mga yung mga um, artist, hindi pa masyadong kilala rito, pero dahil sa sinasayaw ng mga dancers, sinasayaw namin, nakikilala sila. Nung nakikilala na sila sa Pilipinas, tsaka nila nababalitaan, uy, sikat tayo sa Pilipinas, pumupunta sila ngayon dito.
Yes. Pupunta, oo. Kayo yung parang TikTok nung araw.
Yan. Yes, yes.
Diba? Doon kayo nagpapauso ng mga dance craze.
Oh.
So mapapanood niyo yan sa kanilang dance concert.
Yes. Yes. Thank you, Chang. Maraming salamat, Kuya Vhong. Ngayon, Tony, pumili ka na ng huli at panglimang throwbox.
This is your last Throwbox, Tony.
eight thousand
Ah.
Galingan mo.
eight thousand yung pera mo. Kukuha ka ba ng mas mababa o mas mataas?
Yan. Ah, feeling ko ano, maswerte yung syempre si ating Vhong Navarro, nineteen ninety-eight.
Si Ate, Ate Vhong?
nineteen ninety-eight.
Anong Ate Vhong? <laughs>
Sino ba ate? Ba't ate?
Ating Vhong.
Ano no?
Ah, ang ating Vhong.
Ang ating Vhong.
Ang ating Vhong Navarro.
Ang ating Vhong.
Da dahil, dahil nakapag-trivia uh, ka.
Oh, <laughs> lalabas ako.
<laughs> Gusto mo ba ba meron? Meron ka ba bang nineteen ninety-eight?
Okay na. I think, dalawa yung trivia ko. I like it. Okay.
<laughs> May trivia ka pa?
Thank you, Chris Vhong.
Wala na siyang.
Eh, may
Ah, wala na.
Wala la.
tanong ako, noong nineteen ninety-eight, ilang taon na yung Street Boys noon?
Okay naman kami. Masaya kami sa pamilya namin. Paborito kong kulay blue.
Sorry, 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 sorry.
Then, five years, five years. ninety-three kami, ninety-three kami.
Ah.
Ah, oo.
So, five years na kami na.
O sige na, thirty-one years na yung grupo namin, Jugs.
I love you!
I love you too.
thirty-one years na kaya nga magko-concert eh, di
I love you.
Yes. Di ba, nagsisisi nga kami kung kailan kami thirty-one years, tsaka pa namin naisip ang concert.
ba? Ay, pero kayang-kaya yan. Gagalingan.
Kayang-kaya.
Pero mukha pa rin namang thirty-one years old.
Ayan.
So,
Pero gusto ko kay Tony eh.
Oo, si Tony.
Yes.
To- Tony Talks.
Actually, idol ko yan eh. Idol.
<laughs>
oh.
Yeah.
Tony Talks. <laughs>
Okay, ito na ang ating throwback.
Woo!
nineteen ninety-eight. Chang.
Huy!
Inuubo na rin ako sa usok. Okay. Tony, kapag tumama ang iyong uh, throwbox, fifteen thousand pesos. Pero pag hindi, isang libo na lang ang matitira sa iyong pera. Kaya galingan mo.
Oh, galingan mo. Good luck, Tony. Eto na, mula sa year nineteen ninety-eight. Nagkakahalaga ng seven thousand pesos. Ang tanong, ipinalabas noong nineteen ninety-eight ang pelikulang Bata Bata, Paano Ka Ginawa? Na pinagbidahan ni Vilma Santos na hango naman sa nobela ng sinong award-winning writer? Is it A, F. C. Sionil Jose? B. Bienvenido Lumbera? C. Lualhati Bautista? Or D. Edith Tiempo?
O, isip ka.
Pelikula ni Ate Vian. Ang Bata-Bata, Paano Ka Ginawa? Na dinirect ni Direk Chito Roño.
Ay, si Chito Roño. Direk Chito, hello.
Yes.
Oh, good luck sa'yo, Tony. Meron kang five seconds. Your timer starts now.
C. Lualhati Bautista.
Are you sure?
Sigurado ka?
Very, very sure.
Sigurado ka na sa Lualhati Bautista. Kilala, kilala mo ba si Lualhati?
Yes. Mm, um, sa mga tinuturo ko siya before, kaya medyo familiar po.
Oh.
Oh.
Ang tinuturo ko kasi before is literature, tapos
Oo.
Mm.
um, English, ayun.
Yeah.
At kung mali, lagot.
Oh.
Sikat yung uh, linya dyan ni Carlo Aquino.
<laughs>
Ay, oo.
Di ba? Akala mo lang wala, pero meron, meron, meron!
Meron, meron, meron. Oh.
Akala ko sasampalin ako. <laughs>
<laughs> Ang sabi mo, Tony, si Lualhati Bautista is correct!
Correct!
Ang mga uh, popular novels niya include Dekada setenta, Bata-Bata, Paano Ka Ginawa, at Gapo.
Yes.
Congratulations!